Hmm, ayun siya.
Hello po.
Tapos, saan maglalakad?
Hindi, na-amaze lang ako kasi ang ganda. Oh, gubat pa talaga siya.
Taga saan po ba kayo?
Taga Maguyam.
Okay.
Maguya.
Gubat talaga, oh. Gubat, oh.
Go.
Kasi ang ganda.
Let's go na daw.
Ang ganda pa talaga.
Tawong. Sama tayong dalawa.
Promise. Mauna kayo kasi kami ang susunod sa inyo, di ba?
Wong, sa gitna ka.
Assist mo natin yung mga V I P natin kasama.
<laughs>
Oo, nakakasama kayo sa vlog namin. Ayan. Di ba guys, ang ganda dito. Hmm. Ay,
Hey! Si Don Don! Nasa paglalakad! Kaya sila.
ay, ganito pa pala to dito.
Ito.
Malayo pa ba to sa Amadeo?
Ay, Amadeo po, lalagpas pa po tayo, Alfonso po.
Hindi, itong lugar na to?
Opo.
Lumagpas pa to sa Amadeo?
Hindi mo po.
Hindi pa, di ba?
Aba.
Mm.
Ay, kung doon, doon, doon po tayo galing.
Ah, may dayo po. Doon po po kayo sa kabilang bayan.
Oo.
Ano, ano po lang po ito? Ano po kayo? May maguyam.
Mm-mm.
Maguyam?
Maguyam kami. Pinakadulo.
Layo.
Pinakadulo ng, ano ng si, sila.
Kayo lang po mag-isama?
Meron kaming kasama doon.
Ah.
Hindi naman sila pupunta sa falls.
Ilan po kasi tayo, ilan?
Ha?
Ilan po kayo?
May kasama kami mga ano, mga lalaki doon. Eh, hindi naman sila.
Ah, mga asawa niya rin po.
Ha?
Mga asawa niya rin po.
Wala akong asawa.
Malayo pala, no?
Ang layo pala! Boy, ganun.
Ilan po?
Alas singko yung out nyo. Ay, out nyo. Yung harap.
Hanggang six po yan kung ano.
Pag may tao pa dito, hindi na sila tatanggap. Ganun. Yun na lang ang ipapalabas.
Te, ang galing. Ang ganda mag-nagsana dito, te.
Oo nga eh.
No?
Ba't ang oras po kayo nakapunta po dito?
Ngayon pa lang.
Hindi, anong oras po?
Ngayon pa nga lang kami nagpunta eh. Mga alas tres lang kami dumating kasi kailangan eh.
Ba't maaga po?
Nag-try lang kami dito eh.
Wow, iyo talagang salmin yun?
Si Jacob yun?
Si Jacob, pinira mo?
Hindi.
Binigay sa'yo?
Hindi. Kalapag lang yun dun eh.
Butay na kinuha na ano?
Tsinelas oh.
Dali! I-ano mo ako? I-video.
Buo pa yung tsinelas.
Nasa pa baka tsinelas ko yan.
Buo pa.
Ay, akin nga po yan.
Uwe.
Wow, baka hindi naniniwala si ate, tsinelas ko talaga to.
Eh, ba't nandyan?
Nawawala nga po ito, no, wow, akin to.
Dito ako maglalakad.
Maputol man talaga ang dalawang paa ko.
Ha?
Nako.
Dapat doon ka, oh.
Talagang akin to. Thank you at nakita niyo.
Sa harap. Oo. Huwag ka magmadali. Baka madapa ka. Hirap ka.
Mahal yung ano, yung bayad ko dito mamaya. Wala pa naman akong dalang extra ng pera.
Ko rin, wala.
Ito pa oh.
Go.
Isama mo siya dun sa ano, para sa tips.
Diba alam niyo ba yung mga vlog namin ganito? Lagi kami nasa bundok.
Ay, ganito pala to dito. Oh my God.
Kaya ngayon lang kami ng
Day, day. Pupunta tayo dito kasama natin si Jonald. No?
Hindi po, kanina po.
yung mga guest mo nagpapapicture dito.
Yeah. Puro bato-bato dito guys, banda. Ayan.
Ayan yung falls.
Hindi pa po.
Ay, hindi pa ba?
Hala, ba't nalayo ng falls?
Hindi pa pala.
Saan?
Ayun po, sa taas. Sa taas po tayo ng konti.
Ay, naku po.
Ay, may mga ano to, butterflies to.
So, ayan. Ito po yung daan guys. Kaya pag pumunta dito, bawal yung maarte.
Ang galing no.
<laughs>
Kailan lang nag-open to?
Ano ba ito, Nardo?
Hindi.
So, isang buwan pa lang tayo.
Uy, naulan kaya. Hindi kaya babaha.
Ano kayo dito?
Hindi po yun.
Tour guide po.
Hindi lang po.
Tour guide sila.
Hindi, paano, paano yung sahod niyo? Buwanan?
Ayun po, sa mga po.
Ay, ganun.
Oh, may tips kayo mamaya. Sumama kayo sa amin.
Yung iba po, tayo po mag-
Hala, Diyos ko, Mio.
Ano po tayo? Tubig. Ay, dito na po tayo. Sure po to.
Tapos? Ha?
Madali lang po to, basic. Ito lang po talaga ang pinakamahirap na daan pero kaya-kaya lagpasan.
Hindi nga.
Iyo! Para sa B I P natin sana.
Okay lang ako kasi sanay naman ako sa bundok eh.
Hindi nga dong.
Ah, talaga po ng nature po.
Oo.
Ayan.
Oo.
Tapos?
Nature lover po.
Uh,
Mas matarik pa dito yung inaakit ko noon.
Go, pasok po kayo.
okay. Hindi siya talaga pwede pala sa ulan.
Oo.
Oo.
Buti tag-init ngayon.
Sama ko sa friend ko.
Mm-mm.
Oh, dandan po, madulas po dyan.
Mauna ka. Paunahin natin yung isang... Ay! May ahas, oh!
Ay.
Ano?
Oo, no, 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 no.
Oo nga, no. Pero kung nag-ano lang yan, di naman yan mga ano. Ta?
Hindi po na yan.
Let's go.
Naki...
Videoan mo, be. Huwag mong ilaglag yung cellphone ko.
Ito. Pinakita po kami nga.
<laughs>
Pero mabait po yan sa ano, hindi po
Nakikiramdam nga.
Taga dito talaga kayo?
nangangagat.
Oo. Okay na, no. Ganun din yung ahas ka kanina.
Oo.
Ano po yan? Wala, wala ako po kumag-anak sa mga mandag po yan.
Bakit naiwan yung tsinelas mo doon?
Kasi po, nag-tour guide ako kaganina.
Ah.
Tapos, iniwan ko siya.
Huy!
Tapos,
Ay, ito na yon.
Ayun po, may
ayun po.
Oh my God!
daan pa.
Hagdan.
Ayan po, pupunta po natin ito.
Diyan yung daan sa gilid.
Tara, te.
Ako maka...
Binidyohan ka?
Oo. Ayun, sige.
Pabidyo ka sa kanya.
Sige, videoan niya.
Wait po, ate. Ayan po. Hindi na po mag-hot spring. Ayan po.
Tapos dito yung daan.
Pwede rin po po Wala po. Wala na lang ang dami ng marami ko na. Wala na lang po namin yun. Ang ganda po.
Uy, saan dito ang daan? Ang dulas dito, hindi ako makadaan. Oh my gosh. Oo. Andun pa sa huli. Ang labo ng camera. Hala! <laughs> Nadudulasan ako. Kasi hindi na ako nagtsinelas. <laughs> Gawa ng ano, <laughs> nakakatakot. Oo. Yeah! My God, adventure nga. Oh. Ayan guys. Ayan yung daan. Oh. Wow! Ang ganda! Hala, ang ganda, grabe. Oo, ang ganda. Di, magpa-video din ako sa kanya.
Sige po, kaya niyo po yan. Kaya niyo yan.
Hindi na, hindi ako malayo.
Punta ka mo.
Kaya daw ko natin dito.
Hindi daw naka-play, lagot ka.
Ay, di ba naka-play?